Pati si Sara Duterte pala talaga ay naniwala na magkakaroon nga daw ng raid at ang sabi niya, huwag na daw kayong manlaban, pabayaan na daw ang kapulisan na mang-raid or mag-raid sa bahay nga ni Digong at sa bahay ni Sara Duterte. Hmm. Another drama dahil mukhang ito ang totoong fake news. Kung naalala niyo po yung warrant of arrest, uh, yun daw ay fake news, sabi na itong mga D D S. Nabulaga sila nung mangyari na nga ang pag-aresto kay Digong. May posibilidad daw, sabi na itong si Sara Duterte, na gawin nga yung raid at posible daw na magtanim uh, ng ebidensya yung mga mag-raid sa bahay ni Digong at sa bahay ni Sara Duterte. Yung ganyang pag-iisip kasi guilty. Yung ganyang drama, nagpapaawa na naman. Ang kawawa naman ang mga Duterte, pati bahay halughugin. Sobra naman yata. Ganon. Ganon kasi ang gusto nilang sabihin or isipin ng mga kababayan natin na matitino ha. Kaya ngayon, todo bantay itong mga D D S. Um, dyan sa bahay ni Digong. Ito yung pagkakataon nila para gumawa ng, ng iba pang issue para sila ay kaawaan at para makakuha nga ng simpatya sa mga kababayan natin. Naku po, lumang drama. Hindi na po kayo kakagatin yan. O ayan, binabantayan daw ang bahay ni Digong sa Davao dahil nga malakas daw ang intel, intel na i-raid nga ang bahay na itong si Digong anumang oras nga daw. Ito'y kahapon pa ata. Tanong, bakit daw? Hindi pa daw ba sapat yung ginawang pagkidnap kay Digong? Yun na nga po, sapat na yun. Kasi may mga susunod pang aarestuhan. Ano pang gagawin din sa bahay ni Digong? Overwhelming na po ang evidences. Hindi na kailangang i-raid. So ito ang totoong fake news nyo na mga diehard. <laughs> Kawawa, no? Pero totoo, ito po'y pinabulaanan ng Police Regional Director, a regional office, a spokesperson. Ang sabi, ito daw na usap-usapan na ito ay hindi totoo nga. Okay, usap-usapan lang. lang. Nilinaw niya na ang presensya ng mga kapulisan dyan sa Davao, sa lugar na yan, ay para lamang sa visibility at security purposes. Dahil mag-e-election nga naman, mukhang mainit ang halalan dyan sa Davao. Good luck!